Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay real talk po tayo na naman. Dahil mahilig po tayo ngayon sa mga panahon ngayon, yung mga real talk, ano? At ang paksa na pag-usapan natin ngayon ay uh, mahalin po natin ang ating mga magulang, maging mabuti tayo sa ating mga magulang upang hindi natin ito pagsisihan habang buhay. Ang paksang ito ay nababagay sa ating panahon ngayon dahil subhanallah, marami po sa mga kabataan ngayon ang uh, karamihan sa kanila ay wala ng respeto sa kanilang mga magulang, kaya ito ay payo sa kanila. Marami mga kabataan na hindi na uh, nagiging uh, tunay yung kanilang pakikitungo, hindi na mabuti ang kanilang pakikitungo sa kanilang mga magulang. Sila ay sumusumbat na, uh, mas mataas ang kanilang boses, mas nasusunod ang sinasabi ng anak kaysa magulang. Meron pa sa kanila na ikinahihiya ang magulang. Meron sa kanila na magandang pamumuhay pero ang magulang ay pinabayaan. Meron sa kanila na hindi na gumagastos sa magulang, pinabayaan ng magulang. So dito, isa sa maipapayo natin ay habang nabubuhay pa ang ating mga magulang, ay maging mabuti tayo sa kanila. Uh, mahalin natin siya, uh, mahalin natin sila, ipakita natin ang ating pagmamahal sa kanila upang hindi tayo magsisi. May mga tao na subhanallah na hanggang ngayon ay pinagsisihan nila na hindi sila naging mabuti sa kanilang mga magulang. At ang uh, masakit doon ay nawala na ang kanilang mga magulang. Kaya habang sila ay nandyan pa, ay ipakita natin ang ating pagmamahal sa kanila at huwag nating sayangin yung mga oras na sila ay nandyan. At uh, isa sa mga magulang na tinanong siya, uh, sinabi niya sa kanyang dalawang anak nung sila ay tinatawag na nagtatalo kung sino ang tutulong sa kanilang mga o tutulong sa kanilang magulang, sinabi ng uh, sinabi ng nanay na ito sa kanyang dalawang anak na kung kayo ay hindi magiging mabuti sa inyong mga magulang, ay huwag na kayong pupunta sa aking libingan o sa aking kamatayan at kayo, kayo ay iiyak at kayo ay magsasabi ng mga patungkol sa pagmamahal sa magulang, o kaya ay magbibigay ng mga sadaka sa magulang, o kaya ay anumang mga uh, tinatawag na emotional na dala ng pagsisisi. So ito ay sabi ng isang nanay, subhanallah, na kung titingnan natin ay napakalaking aral na mapupulot natin dito. Sabi ng nanay na ito na hindi ko kailangan na kapag ako ay namatay, na kayo ay pupunta, iiyak, ha? At sasabihin na mahal niyo ang inyong mga magulang. Samantalang ngayon na ako ay nabubuhay ay hindi niyo pinapakita ang tunay na pagmamahal at pagsunod sa akin bilang isang magulang. Subhanallah, napakalaking aral ang bagay na ito. Na kung saan habang nabubuhay pa ang ating mga magulang, ay dapat ipakita natin, iparamdam natin ang ating pagmamahal sa kanila. Ito ay payo sa bawat kabataan na nabubuhay ang kanilang mga magulang. Wallahi, isa sa pinakamalaking biyaya sa isang tao, ang abutan niya ang kanyang mga magulang. Ang abutan niya ang kanyang mga magulang. Isa ito sa pinakamalaking biyaya sa tao. Subhanallah, kung titingnan natin yung sakripisyo ng mga magulang natin, ay kagaya na sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi natin pwedeng bayaran ang tinatawag na kanilang pagsisikap para sa atin. Simula noong tinatawag na uh, sila ay magbuntis, ang mga magulang natin, ang ating nanay, nine months, tayo ay nasa sinapupunan nila. Subhanallah. Ha? Ito ay napakahirap. At sa may mga pamilya na mararamdaman niya ng, ng, ng magulang. Although ang lalaki hindi nararamdaman, pero yung tinatawag na nararamdaman niya o nakikita niya sa nararamdaman ng kanyang asawa. Ganon din, pagkatapos ng pagbubuntis, kapag siya ay manganganak, ay dadaan sa tinatawag na isang pinakamalaking sakripisyo na maaring ibuwis niya ang kanyang buhay. Dahil marami pong mga nanganak na sila ay namatay, subhanallah. At dito sa bagay na ito, makikita yung sakripisyo ng magulang. At pagkatapos ng kanilang uh, tinatawag na pagkapanganak sa atin, ay dito na naman panibagong sakripisyo na naman. Tayo ay iihi, dudumi sa kanila. Subhanallah. Hanggang sa tayo ay lumaki. At pag tayo ay lumaki, panibagong sakripisyo na naman. <laughs> Hindi nagtatapos doon. Tayo ay bibihisan, tayo ay papakainin, pagkatapos tayo mag-aaral. Yung sakripisyo ng magulang, lalo na yung mga, mga nanay natin ay hinding-hindi, subhanallah, mapapantayan. At sa may mga pamilya na ngayon, mararamdaman natin yan. Katulad ng uh, naging uh, tinatawag na naramdaman ng mga nanay. Subhanallah. So dito makikita natin yung, pag, yung sakripisyo ng mga magulang ay hindi talaga pwedeng tinatawag na mabayaran ng isang tao. Kaya habang sila ay nabubuhay pa, sa panahon na ito ay ipakita mo sa kanila, iparamdam mo sa kanila yung tunay na pagmamahal, yung respeto, yung uh, tinatawag na tunay na pagsunod.
sa tinatawag na mga magulang sa, ika, sa ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad ng sinabi ng babae na yon, na peke yung tao na saka siya iiyak at ipapakita niya yung pagmamahal niya sa kanyang magulang kapag sila ay nawala na. Pag namatay, iiyak. Ha? Subhanallah. Papakita niya na mahal niya ang kanyang magulang, pero nung sila ay nabubuhay pa, wala siyang pakialam. Subhanallah. Nakakahiya itong mga tao na ito. Nakakahiya yung mga tao na peke ang kanilang pagmamahal. Napakabuti siya sa, sa ibang mga tao. Sa kanyang mga kaibigan, napakabuti niya. Napaka mapagbigay niya. Napaka mapagkumbaba niya sa ibang tao. Pero sa kanyang magulang sumisigaw, walang respeto. Subhanallah. Napakapeke ang mga tao na mabuti sa ibang tao pero ikinahihiya ang magulang. Subhanallah. May ibang uh, may may narinig akong kwento na ang ang ta ang batang ito ay ayaw niyang papuntahin sa kanyang paaralan yung kanyang magulang. Ah, subhanallah, ikinahihiya niya yung kanyang magulang. Dahil hindi ibig sabihin na may mataas na grado o kaya ay may uh, mataas na antas ang kanyang magulang. So dahil dito ayaw niyang pumunta ang kanyang magulang sa kanyang paaralan. At nung isang beses ay hinatid doon yung pambayad niya, ito ay narinig ko ito siya sa mga ulama, subhanallah. Dumating yung magulang niya para ibigay yung kanyang pambayad. Ay tinanong siya ng kanyang mga kaibigan, sinabi niya, yan ay katulong namin. La hawla wala quwata illa billah. Subhanallah. Isa sa mga naikwento ng mga, mga, mga ulama natin na ito ay pagbabayaran ng tao dito sa mundo sa kabilang buhay ang kanyang hindi pagrespeto, ang kanyang panunumbat, ang kanyang pagiging masamang anak ha, sa kanyang magulang. Merong isang isang uh, bata na sinasaktan niya ang kanyang magulang. Sinasaktan niya ang kanyang magulang. At ito ay sa lantarang lugar, sa labas ng kanilang bahay. Dumating ang mga tao at inaawat nila yung bata na ito. Sabi nila, bakit mo sinasaktan ang magulang mo? Hayaan, ah, kumbaga, dapat ay respeto mo, mahalin mo yung magulang. Subhanallah, ngunit ay uh, sinasaktan pa rin niya ang kanyang magulang. Nung inaawat na siya, nagsalita ang kanyang magulang. Yung kanyang magulang na yun, sabi niya, hayaan niyo siya. Itong pinakamasakit dito, bakit? Hayaan niyo siya. Bakit? Subhanallah, sabi niya, yan ang ginagawa ko rin sa aking mga magulang. Subhanallah. Anong mas masakit dito? Naramdaman niya yung parusa sa kanya dito sa mundo. Na yung ginagawa niya sa kanya magulang ay ginagawa sa kanya ngayon. Yan po ay marami po yan. Ang tao na hindi naging mabuti sa kanya magulang ay pagbabayaran niya ito dito sa mundo at sa kabilang buhay. Kaya ito ay napakadelikado.
Isa sa pinakamalaking biyaya sa isang tao na siya ay abutan niya ang kanyang mga magulang. Tayo minsan ay minamahal, tayo minsan ay nirerespeto, binibigyang halaga ng ibang mga tao, lalo na yung mga kamag-anak natin dahil sa nakikita nila yung mga magulang natin, dahil sa kabutihan ng mga magulang natin. Subhanallah, tama po yan. At isa po sa pinakamalaking pagsubok sa isang tao ay mawala ang kanyang mga magulang. Kaya sa panahon na mawala ang mga magulang ng isang tao, ay isa sa pinakamalaking pagsisisihan ng isang tao kapag nawala ang nanay at tatay niya ay ang panahon na hindi siya naging mabuti sa kanila. Tandaan po natin yan sa lahat po ng kabataan, sa lahat po na may mga magulang na nakikinig sa panahon ngayon, lalo na sa aking sarili, pinapayuhan ko po kayo. Habang nabubuhay pa ang iyong mga magulang, yung tunay na pagmamahal nyo, yung respeto nyo, yung tinatawag na iiyak nyo, yung tunay na uh, pagpapahalaga nyo sa inyong mga magulang habang sila ay nabubuhay pa, ipakita nyo. Hindi yung kapag sila ay namatay na, ay saka ka iiyak. Peke na pagmamahal yun sa magulang. Subhanallah. At yun ay pagsisisihan ng tao habang buhay, habang naalala niya ang kanyang magulang, yung pagsumbat niya sa kanyang magulang, yung kanyang uh, tinatawag na uh, hindi pagrespeto, ikinakahiya ang magulang, yung pinabayaan yung magulang, subhanallah. Yan ay pagsisisihan ng tao ng habang buhay. Kaya sa bawat kabataan ngayon, lahat tayo puma- pumapasok dyan, yung may mga magulang na nabubuhay, wallahi al-azim, isa sa pinakamalaking biyaya. Kaya sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, merong isang isa sa mga salaf na namatay ang kanyang magulang, siya ay umiiyak. Subhanallah, siya ay umiiyak. Sinabi ng isa sa, ba- bakit po kayo umiiyak? Sabi, isa sa kanya sinabi ay nawala yung isa sa pintuan ng aking paraiso. Dahil nabanggit sa hadith na isa sa pintuan ng ating paraiso ay ang ating mga magulay, mga magulang, ang ating mga nanay. Nasa kanilang paa ang pintuan ng ating paraiso. Hindi ibig sabihin hahalikan mo lang yung paa. Hindi. Yung magpakumbaba tayo, mahalin natin sila, irespeto natin sila. Subhanallah. Dahil yung kanilang sakripisyo, wallahi al-azim, hindi natin pwedeng pantayan, hindi natin pwedeng tinatawag na, uh, tinatawag na ito ay bayaran dito sa mundo. Kaya dapat na maging mabuti tayo sa kanila. Sa mga katulad natin na may mga pamilya na, alam natin ito. May gusto, ta- gusto, gusto tayong bilhin. Gusto nating bumili ng Levi's, gusto nating bumili ng mga bagong cellphone, gusto nating bumili ng iba pang mga, gusto natin ng mga, mga bagay. Pero kahit gusto natin yon, bilang isang magulang, ay yung tinatawag na kagustuhan ng ating sarili ay nawawala yun kapag nakikita natin yung mga pangangailangan ng ating anak.
Kaya nga minsan, kahit minsan hindi ka na makapagpalit ng uh, tinatawag na underwear, marami po yan. May mga sahod naman. Pero dahil sa yung sahod na yun, ay mas gusto natin na ibigay natin doon sa tinatawag na anak natin. Sa kanilang pag-aaral, sa kanilang damit, tuwang-tuwa tayo pag may nabili tayo na damit sa ating anak. Subhanallah. Kung nararamdaman natin, yung, yung tinatawag na mga magulang natin ay yan ay sobra pa yung kanilang pagmamahal. Sobra yung katuwaan nila. Subhanallah. Kaya dapat intindihin ito, alalahanin ito ng bawat kabataan na may magulang ay sikapin po natin na ipakita nila. Ipakita natin, iparamdam natin yung tunay na pagmamahal natin. Subhanallah. So ito po ay isa sa mga payo, payong kapatiran, na kung saan upang hindi magsisi ang tao habang buhay na naisip niya ay panahon na na maging ano tayo, mabuti tayo sa ating mga magulang. Kabilang po sa mga nabanggit, uh, kabilang sa mga nabanggit sa aya, ha? Ang turo, ito ay ito ay ang turo ng Quran. Una-una, ang pagiging mabuti sa magulang ay ito po ay hindi siya option. Okay? Kundi ito ay obligasyon ng isang mananampalataya. Kung tayo ay nag-aangkin na isang Muslim o mananampalataya, ay obligado sa atin na maging mabuti tayo sa ating mga magulang. Hindi po ito option o tinatawag na optional lamang. Okay? Kundi ito ay obligasyon. Sinabi ni Allah sa Banal na Quran, sa Surah An-Nisa, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidain ihsana." Sambahin niyo si Allah subhanahu wa ta'ala at huwag kayong magtambal sa Kanya at maging mabuti kayo sa inyong mga magulang. Dito, makikita natin, pagkatapos ng pagsamba kay Allah at pag-iwas sa shirk na ito ang pinakadakilang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala, sinunod niya yung pagiging mabuti sa magulang. Pagiging mabuti sa magulang. Tandaan natin, kahit na hindi maganda ang pakikitungo sa atin ng ating mga magulang, ay obligado pa rin sa atin na maging mabuti tayo sa kanila. Hindi ibig sabihin na hindi mabuti ang ating mga magulang sa atin ay magiging masama tayo sa kanila. Hindi. Dahil karapatan pa rin nila na maging mabuti tayo sa kanila. At walang magulang na kapag nakita niya ang kanyang anak, yung nagtitiis at yung tinatawag na ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal, maliban lamang sa maging mabuti rin siya. Kahit na matigas ang puso ng magulang, dahil magulang, wallahi adim, ang magulang ang tanging karamihan na gusto, gusto niya sa kanyang anak ay kabutihan. Maliban na may mga magulang maaari, iilan, na hindi naging maganda yung kanilang ugnayan sa kanilang mga anak, so hindi ito sapat na dahilan para gantihan natin sila ng tinatawag na na kasamaan. Bagkus dapat na maging mas mabuti tayo sa kanila dahil karapatan, karapatan ito ng ating mga magulang. Ito ay turo sa atin ng Islam na maging mabuti tayo sa ating mga magulang. Sabi rin sa ibang talata, Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na sambahin mo lamang ang nag-iisang tagapaglikha at maging mabuti ka sa iyong mga magulang. Ito ay Suratul Isra twenty-three. Sa ibang talata, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Sinabi dito sa aya na ito, Suratul Luqman, na kapag ang mga magulang mo ay inutusan ka ng hindi maganda tulad ng shirk o gawain na masama o shirk, ay huwag mo silang susundin. Hindi mo pwede sundin ang magulang mo sa paggawa ng kasalanan. Pero ganun pa man, ay pakitunguhan mo sila kahit sila ay mga mushrik, sila ay hindi mananampalataya, sila ay nag-uutos sa'yo ng masama, ay huwag mo silang susundin. Ganun pa man, ay sa mundo ay, sabi dito, wasahibhuma fi dunya ma'rufa. At maki, pakitunguhan mo sila dito sa mundo sa pinakamainam na pakikitungo. Subhanallah. Yan ang utos sa atin ng Islam. Kahit hindi sila Muslim, kahit sila hindi naging maganda sa atin, yung pakikitungo nila, ay kinakailangan pa rin na wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Ay pakitunguhan mo sila sa pinakamainam na pamamaraan. Uh, sa, sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, may dumating sa kanya at nagtanong, sino ang pinakaunang, pinaka, pinakauna na dapat kong pakitunguhan sa pinakamainam na pamamaraan, pinakamainam na pakikitungo? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa tao na ito, ang iyong ina. Pagkatapos ay sino? Sinabi ng Propeta, ang iyong ina. Pagkatapos ay sino? Ang iyong ina. Pangatlong beses. Pagkatapos ay sino? Ang iyong ama. Apat na be- pang-apat na beses ang ama. Kaya ito po ay palagi natin dapat sabihin sa ating mga anak. Ako sa akin, sa personal ko na buhay, palagi kong sinasabi, pag tinatanong ko yung mga anak ko, sino ang dapat niyo mahalin? Hindi ko agad na sinasabihan sila, tinatanong, sinasabi ko sa kanila agad, dapat na lubos na mahalin niyo ang inyong magulang, ang inyong ina, ng isang beses, dalawang beses, pangatlong beses, pangapat na beses ang inyong tatay. Yan ay palagi kong sinasabi sa mga anak ko, yung dalawang anak ko na maliliit na ay pangalagaan sila ni Allah, na uh, dapat niyo mahalin ang inyong ina ng lubos pa kaysa sa akin. Dahil ang magulang, ang nanay, ay mas lalo yung tinatawag, mas mahirap yung sakripisyo nila kaysa mga, kaysa mga tatay. Sinabi sa hadith, ang iyong ina, ang iyong ina, ang iyong ina, pagkatapos ang iyong ama. Subhanallah. Uh, sa isang hadith, sinabi ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah min birril walidain o min birril walida.
Sinabi ni Abdullah ibn Abbas na wala akong alam na mas na gawain na mas na, ma, malapit ito kay Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa pagiging mabuti sa iyong magulang, lalo na sa iyong ina. So ito po, ang pagiging mabuti sa magulang ay isa sa pinakadakilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay obligasyon ng isang Muslim mananampalataya at ito ay pinakamainam na gawain kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa, sa isang hadith, uh, ano ang pinakamainam na gawain kay Allah? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sala sa kanyang oras at ang pagiging mabuti sa magulang. Kaya ito ay pinakamainam na gawain kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mayroong mga kabataan na gusto nila na sila ay makipaglaban sa landas ni Allah. At ang sinabi sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na nabubuhay pa ba ang inyong mga magulang? Sinabi nila, opo, ya Rasulullah. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kayo ay magjihad sa pamamagitan ng pagsa ng inyong pagserbisyo sa kanila, yung pagsunod sa kanila, pagrespeto sa kanila, pagmamahal sa kanila. Subhanallah. Kaya, mga minamahal ko, mga magulang at mga kapatid, sa lahat po ng nanonood sa panahon na ito, sa mga oras na ito, ito po ay payo ko sa aking sarili. Habang nabubuhay pa ang ating mga magulang, ay iparamdam natin ang pagmamahal, ang pagpapahalaga, pagiging mabuti sa ating mga magulang. At huwag darating yung panahon na pagsisihan natin ito. Habang buhay, pagsisihan ng tao ito kapag nawala ang kanyang magulang at siya ay suwail, siya ay masama, siya ay walang respeto, habang buhay po niya yan na uh, tinatawag na pagsisihan. Kaya huwag tayong uh, sana na uh, tinatawag na uh, ma- ibig sabihin ay matulad sa mga tao na ito na sila ay nagsisi habang nabubuhay ang ating mga magulang. Peke ang pagmamahal ng mga tao na sila iiyak lamang sa panahon na namatay ang kanilang mga magulang. Sa panahon na bubuhay ang kat- ng ating mga magulang, magpadala tayo ng pera kung may, may kakayahan tayo. Tulungan natin ang ating mga magulang. Mahalin natin ang ating mga magulang. Maging mabuti tayo sa ating mga magulang. Subhanallah. At ang pagmamahal sa mga magulang, pagrespeto sa magulang, pagiging mabuti sa magulang ay ito po ay nagpaparami ng biyaya, nagpapahaba ng buhay. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino ang gusto niya, kung sino man ang gusto niya na humaba ang buhay niya at paramihin sa kanya ang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay maging mabuti siya sa kanyang mga kamag-anak. At ang pinakamalapit na kamag-anak ng tao ay ang kanyang nanay, ang kanyang tatay. Subhanallah. At marami po yan ng mga tao na maginhawa ang kanilang buhay dahil sa kanilang pagmamahal sa kanilang magulang, sa kanilang ina, sa kanilang ama. Kaya ito po ay real talk po natin sa lahat ng kabataan at lahat ng tinatawag na, na nabubuhay pa ang kanilang mga magulang, ay sa panahon na ito ay dapat po na iparamdam natin sa kanila ang tunay na pagmamahal. At hindi po kapag sila ay namatay na. Peke po na pagmamahal yun.
Marami po na mga tao na pinabayaan na ang magulang. Nagkapamilya, wala nang tawag, wala nang tulong, wala nang ni hindi alam kung nasaan ang kanyang magulang. Subhanallah. Sa panahon ng ikaw ay bata pa, ni lamok ay hindi pwede makadapo sa iyo. Ikaw ay pinapangalagaan ng iyong mga magulang. Subhanallah. Kapag nagkasakit ka, ako naalala ko, first na nag-graduate ako ng Baguio, two thousand eight. Nagkasakit ako bago ako nakaalis papunta ng Saudi Arabia. Nagkasakit ako. Naalala ko, wallahi al-adim. Tumatabi sa akin ang nanay ko dahil nag-aalala siya. Subhanallah. Naalala ko. Ang tatay ko nakahiga sa kabila, sa, sa kanan, ang tatay, ang nanay ko sa, sa, sa kaliwa. Subhanallah. Sa edad ko na yun. Pero ang, ang aking mga magulang, binabantayan ako dahil sobra yung pag-aalala nila sa, sa ano, tinatawag na sa akin. Isa sa mga, isa sa mga ulama ng salaf na siya ay nagkasakit. Nalaman ng kanyang magulang na siya ay nagkasakit. Pagdating ng kanyang magulang, binisita siya sa isang, isang barangay. Sabi niya sa kanyang uh, pamilya o asawa, sa mga anak na, liguan niyo ako para ako ay lumakas. Siya ay nagdamit ng maganda. Nung dumating ang kanyang nanay, ay sabi niya, nabalita ko na nagkasakit ka raw. Sabi ng kanyang anak, ah, alhamdulillah, ako po ay magaling. Sina, magaling po at malakas, alhamdulillah. At pagkatapos ay pinabaon siya at umuwi ang kanyang magulang at nawala ng malay ang isa sa mga ulama na ito. Subhanallah, tinanong siya ng kanyang mga pamilya at kanyang mga estudyante na, butihing guro, bakit niyo po ginawa ang bagay na yan? Sabi niya, ayaw ko na maramdaman o malaman ng aking magulang dahil yung sakit na nararamdaman ko ay mas masakit sa kanya dahil siya ay magulang. Dahil siya ay nanatili na magulang pa rin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yung nararamdaman ng magulang. Kapag nagkasakit tayo, mas masakit yung nararamdaman nila bilang isang magulang. Subhanallah. Halos ibenta lahat ng ari-arian para sa pang panggamot sa atin. Hindi nila iniisip yung anumang gusto nila para lang sa ating na mga anak ay kanilang ginagawa ang lahat. Pero pagkatapos noon, may mga tao pa rin na walang respeto, may mga tao pa rin na pinapabayaan ng magulang, may mga tao pa rin na mas mataas ang boses, may mga tao pa rin na nagmamalaki sa kanyang mga magulang, may mga tao pa rin na nakakayanan niya na sumama ang loob ng magulang niya sa kanya. Paano nakakatulog ang isang tao na alam niya na ang kanyang nanay at tatay ay masama ang loob sa kanya? Kung sila ay bawian ng buhay, iiyak yung tao. Subhanallah. Subhanallah, la hawla wala quwata illa billah. Itong payo na ito ay nawa ay baka pagbigay ng aral sa atin.
Humingi tayo ng tawad kung tayo ay nagkasala, tanggapin natin yun. Walang magulang na hindi magpapatawad sa kanyang, sa kanyang anak. Dahil magulang yan. Humingi tayo ng kapatawaran. Sikapin natin na kung may pagkakamali tayo, maitama tayo. Ang pinaka, ano rito, ang pinag-usapan natin, una-una, kung hindi tayo makatulong sa magulang, at least man lamang hindi tayo problema ng ating mga magulang. Yung may mga pamilya na hanggang ngayon ay umaasa pa rin sa tinatawag na magulang, hindi nagtatrabaho, hindi naghanap ng buhay. Subhanallah, wag nating ipa, ipa shoulder sa mga magulang natin yung tinatawag na responsibilidad natin. Umaasa lang tayo. Problema nila, problema nga tayo nung tayo'y bata pa hanggang tayo lumaki. Pati ba naman yung apo, problema din nila. Kahit hindi tayo makatulong sa magulang, wag lang tayong maging problema at maging pabigat sa kanila. Lalo na kung alam natin yung pamumuhay nila, na hindi sapat yung tinatawag na kakayahan nila. Tapos lahat ng problema, kaya iwasan din natin hindi yung lahat ng problema sinasabi, sinasabi natin lahat ng problema natin. Dahil sobra yung pag-aalala nila. At mas lalong tumatanda sila, mas lalong nagkakasakit sila dahil problema nila yung problema mo. So dito, payo ko po sa aking sarili at sa lahat. Subhanallah. Na sikapin natin na magbalita tayo ng magandang balita sa ating magulang. Tayo po ay tinatawag na iparamdam natin sa kanila yung pagmamahal, respeto, at tulungan natin sila sa abot ng ating makakaya. Sa mga may kakayahan, sa may kakayahan sa buhay, abroad man o hindi, huwag nating hintayin na tumawag pa yung magulang natin. Hello anak, kailangan ko ng ganito. Huwag na nating hintayin yun. Alam natin ang pangangailangan ng magulang natin. Huwag na nating hintayin na sila ay mag-text o tumawag o kaya ay sabihin sa ibang mga kapatid mo, tawagan niyo siya ganito dahil kailangan natin ng ganito. Kung may kakayahan tayo, subhanallah. Kailan, na, kailan tayo gagastos kapag namatay na ang magulang natin? Kapag namatay na si nanay at si tatay, saka tayo magsabi na, sige, palinisin nyo, ipa-tiles nyo, ilagyan nyo ng ginto ang kanilang libingan. Subhanallah. Sa panahon na wala na sila, hindi bagat kinakailangan na iparamdam natin sa kanila yung pagmamahal habang sila ay nabubuhay pa. Kung may kakayahan tayo, gumastos tayo. Subhanallah. Marami po yan. Ako sa experience ko, hindi, minsan hindi kailangan ng magulang mo yung tinatawag na minsan, ha? Dahil may, minsan may hanap buhay sila. Pero yung pagpa, pagpapadala mo, pagbibigay mo ng regalo, napakaganda yun sa pakiramdam ng magulang. Kahit na hindi niya kailangan ng tinatawag na tulong mo. At mas lalo kung kailangan ng tulong, wag, tulong nila, wag mong hintayin na tumawag pa. Dahil magulang mo yan. Magulang mo yan. Subhanallah. Ang kanilang sakripisyo ay hindi mo pwedeng pantayan, hindi mo pwedeng uh, tinatawag na suklian. Kaya narapat lamang po na habang sila ay nabubuhay pa, Paulit-ulit na sabihin natin ito. Real talk nga ang sinasabi natin ngayon. Habang sila ay nabubuhay pa, sikapin natin ang lahat ng kaya natin na maipakita sa kanila pagmamahal. Upang hindi pagsisihan ng tao. Upang hindi siya magsisi ng habang buhay, habang naalala niya kanyang magulang, puro na lang masama ang kanyang naaalala. Kaya habang sila ay nabubuhay, sikapin po natin ito. Kaya payo ko po muli sa inyo lahat, nawa ay tayo po ay maging mabuti, humingi ng kapatawaran sa ating mga magulang, sikapin natin na maging mabuti tayo, at nawa ay nakapulot ng aral ang live natin ngayong araw, ang real talk natin, na maging mabuti sa mga magulang bago pa magsisi habang buhay. Nawa po ay nakapulot ng aral, nakapulot tayo ng aral sa ating uh, paksa ngayong araw. Ako po muli ay bumabati sa inyo ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa lahat ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nawa ay pangalagaan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.